So ayan na mga gawiks, start na tayo sa paghukay dyan, sa pagbungkal ng puno ng mga, ayan, sama-sama sila lahat sa isang pwesto. Ayan. Kukunin natin isa-isa mga gawiks kung makuha natin, no. At ilipat natin dito sa balde. So yan. Ito ay lagi ko naman dinidiligan kaya basa yung puno, malambot lang siyang hugutin, no. Mag-iwan tayo ng isang piraso dito sa drum na siyang ating alagaan dito. So ito mga gawiks, no. Ayan, mahaba na yung kanyang ugat, no. So dito natin ngayon ilagay. Ayan, sa isang balde na mayroon ng lupa. So diyan mga gawiks, no. Yan. So dalawa itong ating nahanda na balde na may lupa na dahil ito ay dati nating napagtaniman, no. At siyempre, di naman tayo umaasa nito na maganda ang tubo. Ang atin lang ay subukan lang natin. Yan, wala naman tayong malulugi na kung ano man sa ating pagtatanim, no, dahil wala tayong puhunan dyan. Kusa lang yung nabuhay dyan. So yan, kukuha pa tayo mga gawiks. Piliin natin itong isang malaki. Malaki na itong mga maliit na naiwan sa pagtubo. Ayan. Ito yan, hindi na muna natin yan kunin. So kasama na rin yung mga pandan na damo na nabuhay. Ayan. Yan ay hugutin natin. So ito yung lupa na ating decompose, no. Dito siya tumubo yung, ayan, papaya na to. So yan. So mag-iwan tayo ng isa. So maaaring itong malaki na yan ang iwanan natin. Ito, hugutin natin itong dalawa mga gawiks. So yan. So yung ugat niya ay naghalo-halo na, no. Yan, nagkabulbul ng ugat. Napunit na <laughs> yung isang ugat mga gawiks. So try lang natin kung mabuhay natin to. So ito mga gawiks, ito yung malaki. Dito natin ilagay sa pangalawang balde. So yan. So dito mga gawiks, no. So kailangan malalim-lalim yung ating hukay dito. Ayan. So ito ay dagdagan pa natin ng lupa. Yan, ito ay dating lupa mga gawiks, no. Ayan. So ayos na yan. At siyempre mamaya-maya ay diligan naman natin yan ng tubig pagkatapos natin yan matransplant. So may tatlo pa dito mga gawiks. Lagyan ko lang ng lupa itong tatlo na balde na bakante dyan, no. Tayo ay maglagay ng lupa dyan.
So ayan na mga gawiks, ready na ang ating lupa. At ililipat na natin tong ating papaya, no. So yan. So ito, konti lang ang ugat. Di natin sure kung ito ay mabuhay, no. Pero siyempre, para transplant pa rin natin. So ito yun mga gawiks. Iwanan natin yung isang malaki dyan dahil dyan na natin siya papalakihin, no, sa drum. Sana magbunga yan. So yan. So ito yung isa. So isa na lang mga gawiks. At yung isa ay kukuha tayo dito sa maliit. So ayan yung maliit mga gawiks, no. So bali sila lahat ay lima. So tapon na natin tong huling isang pirasong maliit mga gawiks, no. So ayan na yung ating maiwan dyan. So iwanan natin yung malaki na yan mga gawiks, no. Itayo lang natin. So yan.
So, okay na sila mga gawiks. Ayan yung maiwan dyan na isa at yung lima dito na ating na-transplant. At yung ating lupa dyan mga gawiks, dagdagan natin yan. Sa ibabaw ay lagyan natin ng mga balat ng saging. Yan, para fertilizer sa kanila na pagka diniligan natin, pag nabulok nang nabulok, yun ang magiging nutrients nila, no. Ayun, pampataba. Sana nga ay yan ay ating mapakinabangan. At siyempre mga gawiks, yan naman ay hindi dyan natin ilalagay, no. Ilililim natin yan dito dahil bagong lipat yan. So dito sa lilim na to, dito sa bakante na yan, ayan. So yan, ito yung ating lugar na kung saan dito tayo nga nagpapalipas ng oras pag walang gawa, tayo'y nagtanim-tanim, no. So yung ating kangkungan dyan ay may mga buto na yan na itatanim natin, antayin na lang natin sa 3 araw. Yan ay siyempre antayin natin yung pag-usbong ng mga dahon dyan. So yan. So yung mga buto ng alugbati pala mga gawiks, pakita ko lang yan, nasa sahig, no. Yan. Pagka yan ay aking nawalis, dito ko na itapon. At yun, ang daming alugbati na nabuhay mga gawiks. Antayin ko yan na lumaki sila. At siyempre, pag lumaki yan ay pwede nang gulayin yan. Yan. So palakihin lang natin yan para makaharvest tayo dyan ng talbos. Talbos na ang kukunin natin dyan dahil marami. So okay na yan mga gawiks. Tayo ay magkuha ng mga balat ng saging at ating ilalagay sa ibabaw ng bagong transplant natin na papaya. At lagyan natin ng lupa pa sa ibabaw. So ngayon mga gawiks, ito na yung ating balat ng saging, no, na ating ilalagay sa ibabaw, no. Tatadtarin lang muna natin. So yan. So marami tayong nahingi dito ng balat ng saging mga gawiks. Yan, sa plastic yan. Dagdagan pa natin yan mga gawiks pag kulang. So ganito lang mga gawiks, ilagay natin sa ibabaw, no. Balat ng saging. Yan. Lahat yan ay ating lagyan ng balat ng saging para mayroon silang makuhang nutrients para sa ating mga tanim-tanim. Ito ay nilalagay ko rin sa iba mga gawiks, sa talong ko, yan, sa ampalaya ko.
Sa mga sili. Yan. At yung iba ay binababad ko to sa tubig. Tapos, yun ang pandilig ko pagkalipas ng 3 araw. Babad mo lang to sa tubig mga gawiks. Tapos, yan ang ipandilig mo sa iyong mga tanim, yung balat ng saging na binabad ng 3 araw, no? So, yan. So, ito ay kailangan mong takpan ng lupa yan, mga balat ng saging na natadtad mga gawiks, kasi lilipad, marami ang insekto dyan. Maraming insekto ang lilipad sa ibabaw, nangangain. So, yan. Kahit ilan lang ang nilagay ko mga guys, wala nang sukat-sukat yan. Dadagdagan mo lang yan, susunod na mga araw pa. So yan, ang dami nating balat ng <laughs> saging. So marami akong nahingi. So 5 balde ito mga gawiks, 5 balde yung lagyan ko nito. Yan. Balat ng saging. Yan, tapos na tayo sa isa. Yung isa naman hanggang sa makatapos tayo sa 5. So yan ang mga gawiks, tayo ay nakapaglagay na ng mga ating natadtad na mga saging, no. Ayan, sa bawat balde na yan ay ating lagyan ng lupa mga gawiks. Ayan yung lupa natin na idadagdag sa ibabaw kasi maraming insekto ang lilipad dyan. Pagka hindi natin yan takpan ng lupa, no. So kukuha tayo ng lupa doon mga gawiks. Yan.
So yan mga guys, accomplish na tayo sa ating pag-transplant ng ating papaya, no. Ayan na, may lupa na sa ibabaw. Ayan. So ready na yan sa ating pag-aantay, sa pag-aalaga, no. Lima yan na mga ating na-transplant na mga yan, papaya. So yan mga guys. Siyempre alagaan natin yan mga guys. At yan ay lilipat natin dito bukas ng umaga. Sa ngayon ay gabi naman. So hindi na pa natin yan kailangang ilipat, no. So dito yan mga guys hanggang sa makarecover siya at makapagtubo na. So hanggang dito na lang guys. Muli habang tayo ay nag-aantay niyan. Magpaalam ako sa inyo. Bye bye. Yahoo! Muli, maraming salamat at masayang buhay sa lahat dyan. Bye bye. Yan ang ating garden dito na pangpalipas oras.